Panibagong vlog na naman ulit tayo ngayong araw dahil aalis tayo at magsuswimming yung aking mga junakits. At naimbitahan tayo na salo-salo ng mga kamag-anak at mga pinsan ng aking asawa dahil babalik na daw siya sa ibang bansa at makipagbanding siya sa amin. Kaya maraming salamat sa iyo, Iday, sa pag-imbita sa amin dito at makipagbanding sa iyo at makipagsayahan. O, di ba? Napakadami namin. So, pero bago yan, dito muna tayo sa ating video. Intro muna yun. At dahil Friday ngayon, inasikaso ko muna yung aking ano guys, no, yung mga utang ba at ako kasi yung nagko-collection. Pagkatapos namin mag-collection, ayan agad at inanuhan ko na si Alter, binihisan ko na dyan si Alter at papakainin ng almusal, no? Dahil is maya-maya aalis na din kami. Ayan na nga, at excited nga itong dalawang kong chikiting dito. Sasama lang naman si Ate Drone Bes tsaka si Ate Amshi, no, dahil nakakahiya naman kung isasama ko yung buong pamilya namin. Oy, inimbitahan lang kami, no? At saka hindi talaga pwedeng iwanan yung aming bahay dito guys dahil wala pang mga padlock, no? Kaya iiwan lang namin dito si Mr. Alberto at saka si Kuya Dretch. Sila lang yung maiiwan dito. Kaya hindi talaga pwedeng iwanan yung ating bahay. Pero yung nandun sa lumang tindahan ay inano lang namin, sinarado lang namin. Ito lang yung bukas dito, yung bago nating tindahan, no? So ayan na nga at nag-aayos na nga kami dito at para nga pupunta na doon dahil mag-aalas 12 at magutom na daw sabi ni Papa Odon dyan. At timing lang talaga din na hindi pumasok yung aming panday dahil nga na ano yun sila guys, no, yung naghahakot sila ba ng mga lupa dito sa amin likod bahay, tapos naulanan sila kaya magpahinga lang muna daw sila at bukas na lang daw sila papasok. Kaya ayun, buti na lang talaga na timing siya no ngayong magsiswimming tayo at maliligo. Pero sila lang naman <laughs> yung magsiswimming guys, hindi ako kasi makaligo dahil is meron tayong red tide. At saka ayan at nagpagas muna kami no dahil is baka hindi aabot yung ating gas pag hindi natin yan pinagasan dahil is kunti lang yung gas dyan. At ayan, sinama din namin si Bibi dahil is inimbitahan din yan siya. At saka nandito na nga kami, pagdating na pagdating nga namin dito ay nagsikainan na sila. Kaya ayan, pagdating din namin, kumain na rin din kami. 'Di ba? Dahil nga is yung pinuntahan natin is kain-kain. Kaya ayan, kain tayo guys! At saka ayan agad yung pinulot natin, yung seafoods, no? Yung seafoods ba na iba-ibang klase, may alimasag, may pasayan, may tahong. Ayun, at saka yung lechon. Yung lechon ay wala nang balat pagdating namin. <laughs> Yung merong banda doon sa may ulo, yun na lang <laughs> yung natira kaya medyo malambot na siya, no? Siguro is kaninang madaling araw siguro nila nilechon kaya hindi rin kami nakaabot yung sa may ano. Pero actually guys, no, masarap yung lechon. Kaya ayan, na-enjoy namin sa kain-kain ng lechon at lalo na yung may atsara, yung sinasawsaw ko yung lechon doon sa atsara. Kaya Sarap na sarap tayo. Tapos mayroon pa tayong ano, bilanghoy kasama ni Bilangkad, <laughs> sabi ng aking kapatid. O, di ba? So, ayan, kain tayo. Halata naman talaga guys, no, mga gutom yung mga <laughs> tao, diba? Pagdating din naman sa atin round, nginatngat talaga niya yung balat dahil nga is malambot na siya, hindi na siya crunchy. Masarap talaga kumain guys pag marami kayo at maraming nakakabanding ba ng mga ibang tao, nakakalubilo at nakakausap. Ayan na nga at sinusubuan na nga ni Papa Odon si Alter dahil wala pa rin yang, nag-almusal lang yan sila doon sa bahay kanina, wala pang pananghalian. Sabi ko hindi na tayo mananghalian kasi pupuntahan naman natin is ano yung kainan, kaya ayan, ready talaga namin yung mga tummy namin, no? Kaya pagdating dito ay habhab atak agad. O, di ba? Ayan si Alter. Tapos na yan kumain, nagpanghimagas na siya dahil gusto niya daw ng watermelon. Kaya ayan, kinuhanan ko siya ng watermelon at gustong-gusto niya agad ano, mag-swimming agad diyan, hanggang hindi pa siya nag ano. Ayan na nga at umalis na nga si Alter, pinaligo-ligo na nga namin. Pero kami, hinatiran pa kami ng lechon dito. Kaya ayan, nagsikan ano pa kami, no, nagsikan demotion sa lechon. Tapos ayan yung sarap guys, o yung atsara. Ang sarap niyang isawsaw sa lechon. Ayan, at biglang bumalik si Alter dahil hindi daw siya pinansin ni Ate Amshi niya. Kaya ayan si Papa Odon yung inaano niya na samahan siya doon sa ano guys, sa ligo-ligo. At buti na lang talaga itong merong isang tao dito sa likod, shout out, siya yung sumama kay Alter para maligo na nga sila doon sa pangbata, no? So si ako naman ay habang kumakain, nagmamarites. <laughs> O di ba, may action action pa yung marites ni Inday. Huy! <laughs> May tinuturo-turo pa yan siya, tingnan mo. <laughs> Ay naku, Inday Babing, ikaw talaga. <laughs> Grabe talaga yan siya maka-action at makapag marites-marites. O, sino ba yung kausap ko dyan? Ay, si Baby pala. So, ayan na si Papa Odon, natapos na siya <laughs> magkain-kain, no? At na ano na yan sa tinga niya sa kakadaldal ko habang kumakain. <laughs> Huy, tama na yan sa kakamarites at saka sa kakakain. Sasakit na yan tiyan mo mamaya sa kakakain, Inday Babing. Hala, sige pa rin. Ayaw talaga magpaawat. So, ayan na nga guys, no. Ayan na yung mga pinsan ni Papa Odon. Ayan, nagsikainan na rin sila. Ayan, at medyo marami talaga kami ngayon, no, dito. O, di ba? Isang barangay kami guys. Kitang-kita nyo naman na pagdating na pagdating namin dito, wala nang balat yung lechon. Charot. <laughs> So, di ba? Ang saya ng mga bata, tapos yung mga magulang naman, masaya rin dahil nakikipag-bonding din sila at nagtagay-tagay na rin. O, andun na si Alter, naglangoy-langoy na si Alter guys. Ayan si Ate Amshi, pinapabantay ko nga sa kapatid niya dahil nga is merong malalim dyan at merong maano lang, mababaw lang naman. Pero hindi naman niya napunta si Alter doon sa malalim. Diyan lang talaga siya sa pangbata, no? Ayan, gustong-gusto din talaga nila dito sa ano, Sa Burabod. Shout out sa mga taga Burabod, charis. So, dahil tapos na yung kainan, tagay-tagayan naman, charis. Balitaw guys, no, ayan, kinakaway-kaway kayo dito sa vlog ko. Si Ninit yung number one kumaway. O, di ba? Napakarami talaga namin, puno yung cottage na ito, no? Ambot, ewan ko kung ilang pamilya ba yung nandito. Basta masaya talaga pag marami kayo, di ba?
Damo, tao.
Sari-sari kwentuhan talaga ang mga nagaganap dito at sari-saring maritisan talaga 'to, guys, no? Bonding, ito talaga totoong bonding, o, di ba? Ubos yung pagkain sa lamesa <laughs> dahil sa super dami ba naman namin. Pero guys, no, yung pag-uwi pa namin, guys, is napakadami pa talagang pagkain. Hindi talaga siya naubos. Tapos ayan pa nga, oh, nagsikainan pa nga sila ng balot diyan. Nilibre ni Kuya yan. Ayan, palibre yun ni Kuya. <laughs> Pinag-ano yan na lang yung mga bata, yung pinakain ng mga balot at saka yung Pinoy. Tapos ayan si Lini, tingnan nyo.
Ipakyaw na ni Kuya.
Ayan, kay kumama ang balot. Open lamang na ako niyan.
Higupa ng sabaw.
So, ayan, pagkatapos natin makipagmaritisan doon, ayan, nandito na naman ulit ako sa aking mag-ama, no? Ayan, si Amshi. Ayan, nanghihingi na naman ulit pambili ng ice cream. Kahit malamig na at nangingitim na yung labi, mag-a-ice cream pa rin. At saka nandito si Alter, gusto niya daw dito sa bridge, ano, tumawid, no? Kaya ayan, pinagbigyan ng mama. Tapos, pinaano ko yan siya kay papa niya kasi nandun sa baba nagsiswimming. Ayaw niya dahil nilalamig na siya.
At medyo matagal-tagal na rin kami guys no, hindi nakapag-swimming, nakapag-outing dahil nga nagtitipid tayo dahil nga hindi pa tapos yung kwarto nila Ate Drone doon sa likod bahay. At buti na lang talaga na inimbitahan kami ni Iday dito at nakapag-swimming at nakapag-relax, nakapag-day off na rin. O diba? Na-relax yung ating mga utak ngayong araw na ito dahil nga nakapag-ano tayo, nakapag-bonding. Ayan si Papa Odon, pati si Papa Odon din ay nakapagpahinga, nakapag-relax na rin. O diba? Umitim rin si Papa Odon dahil nga ay umaano yan siya guys sa pagko-construction, no? Yung tumutulong ba siya ba sa paghalo ng mga hollow blocks doon sa bahay namin. Kaya ayan ang itim ni Papa Odon. Tapos ayan, di ba? Ayan na yung mga kamag-anak natin. <laughs> Isang barangay talaga kami, napakadami namin, pero enjoy na enjoy talaga, no? At konti lang din yung naligo. Buti na lang talaga nga kunti lang yung naligo at hindi puno yung ano, yung burabon ba. Kaya ayan, hindi masyadong madumi yung swimming pool. O, di ba? Ayan, konti lang yung nag-swimming swimming. Parang mga ilan-ilan lang yung naka-cottage, tapos yung iba is nakapayong-payong lang. Tapos ayan, yung mga hotel nila dito. Ayan, ang dami na nilang hotel ngayon dito guys. Mga apat siguro yan. Tapos mayroon din silang restaurant. Kaya pwede talaga ditong mag-overnight, mag-swimming. Maganda kasi pag gabi ba? Gabi dito mag-swimming kasi nga ay kayo lang, ganyan. Masolo nyo yung ano, swimming pool dyan dahil konti na lang yung nagsiswimming pag gabi. Ayan si Alter. Gusto niya lang talaga dyan sa bridge at hindi na <laughs> siya naligo dyan kay Papa. Pinapaligo ko yan siya dyan sa may shower-shower doon pababa. Oh. Pero ayaw niya. Natakot daw siya. Tapos ayan, binibidyo-video ko na lang sila dito habang nagsiyahan sila, no. Hindi ako masyadong uminom dahil nga is masakit yung aking puson. Ayan si Linit, yung iniinom nila dyan is tuba. Tapos si Ate Drone B ay hindi naman naligo, nandito lang sa gilid. Gusto lang din mag-relax-relax at magpahinga nga sa pagtitinda. Kaya din siya sumama. Di ba? Yung iba lasing na. Ayan. Tapos ayan, magsiswimming na yan sila <laughs> doon. Ayan si Linit. Hindi naman si Linit din naligo dahil nga super lamig daw ng tubig. At medyo mahaba talaga yung ating video ngayon guys, no? Pero okay lang yan, carry lang yan natin. Yayaw-yawan at dadaldalan ko na lang kayo dito dahil mahilig naman tayo magdaldal at magmarites, no? O, diba? Ayan. <laughs> Ayan na, tapos na nga pala silang magsayaw-sayaw dyan dahil nga nagpa-music sila tas nagsayaw-sayaw.
Tapos, ayan si Alter guys, no, hindi talaga nagsawa si Alter guys sa kakaligo. Sinabihan ko yan siya dyan na magbanlaw na siya pero hindi talaga siya nagbanlaw, no. Tapos, ayan, tamang marites lang kami ni Ate Drone B dito sa gilid. At ayaw talaga ni Ate Drone B maligo dahil nga malamig nga at malapit na rin kaming umuwi dyan dahil nga hapon na at maningil pa kami.
Pero yung mga bata guys, hindi talaga nagsasawa sa ligo-ligo, no? Pati si Ate Amshi, pagod yan pag uwi mamaya. Tapos ayan yung ating mga kumarites doon sa gilid ay nagsilubloban na sila dahil nga is nalasing na ata yun sila. Kaya ayun. Tapos bago rin kami umuwi, ayan, gusto ni Alter magtingin-tingin pa dito sa mga isda at ang lalaki ng isda. Na-miss ko yung tuloy yung isda namin. Namatay lang lahat yung aming isda guys dahil nga is inano ng pusa dito sa bahay, no, kinain ng pusa kaya ayun nagsi anuhan silang lahat. Wala na kaming ano ngayon, isda. Yung aquarium namin ay wala ang munang laman, no. Dahil nga na-stress ata yung isda din kaya ano yun, namatay din. Pero yung isda nila dyan is naaliw talaga si Alter sa kakanood ng mga isda dahil nga ang lalaki ng isda nila. So ayan, at pauwi na nga kami dyan. Ayan. Uwi na tayo. At medyo matraffic talaga yung daan dito guys, no? Dahil nga is inaayos yung daanan dito papunta. Ang daanan ito is papuntang Tacloban. Kaya pag pumunta kayo ng Tacloban, ay nako, mga ilang oras kayo bago dumating papuntang Tacloban dahil nga is yung daan dito ay inaayos. Kaya minsan traffic, ayan, waiting waiting. Tapos minsan this is nagbubuhos sila. Kaya kami ay umuwi kasi ako kanina papunta sa ano, sa Paranas. Ang tagal namin bago nakabalik doon sa ano, sa Burabod dahil nga is napaka-traffic niya. Dahil nagbuhos sila sa kalsada. So ayan, at nandito na nga kami sa bahay. Binihisan ko na agad si Alter dahil nga hindi yan siya nagpabihis. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat!